Po yung ano, kamuting kahoy. Binisita po natin yung ating pananim para po makita kung ano yung kailangan pang sprayin, tsaka lagyan po ng pampataba. Ito po yung mani oh. Maganda na po yung tubo ng ano, mani. Ito po sa ano, mais, may mga damo na po. Tumubo na po yung damo sa araw-araw na pag-ulan. Tumutubo na po.
Hindi ka susurot man.
Ito yung ano, kalabasa. Gumagapang na rin po yung kalabasa. Medyo po yung iba may uod. Ngayon po, may mga uod po.
Amo kung manipalan ngamin nga nito. Kung bukong mais.
Mga ka-golden, andito po tayo ngayon sa ating taniman, sa pinagbayanihan po ng ating mga kababaihan. Tingnan niyo po yung ating mga pananim, may bulaklak na po sila. Malapit na pong magkaroon ng bunga. Ito po yung mga okra, mataas na. Mais. Dito po sa banda dito, medyo po mababa yung mais kasi naapektuhan po ito ng ano, init ng panahon. Tsaka kailangan pa po itong yatang sprayin kasi oh, may mga inuuod pa po. Diyan po, medyo maganda yung tubo ng mais, matataas na po sila, tsaka may bulaklak na. Dito po, tingnan nyo po, may mga inuuod pa po. Kaya dapat po sprayin ulit.
Dito po yung mga parte na mababa na yung ating mais. Apektuhan na po ito nung init ng panahon. Pero unti-unti po silang nakakasurvive dahil po sa tuloy-tuloy na pag-ulan naman. Unti-unti pong bumabalik yung ano nila. Unti-unti po silang tumataba, pero medyo po may mga ukod pa po talaga. Oh. Kailangan pa pong sprayin ulit. Doon po tayo sa may bandang maniyan. May mga mani. Dito po yung ibang mais, medyo po payat. Payat po yung tubo nila. Ito po yung ano, mani. Maganda na po yung mani. May mga bulaklak na po sila. Ito po. Mga bulaklak na po. Kamuting kahoy po. Tsaka yung okra natin. Ito po yung ibang mais na nahuli po ito. Tubo na rin po sila. Nakakasurvive na po. Bunuan po ulit yan kasi payat po yung tubo ng mais. Dito po yung ano, kamote. Kamuting kahoy. Yung sitaw po medyo mataas na rin po yung ano, tubo nila. Gumagapang na po din sila dito. Ito po yung ating ano, sitaw, mataas na po.
Gumagapang na po yung ating sitaw sa gapangan po nila. Yan po.